Bilang ng mga Pilipinong umaasa sa masayang selebrasyon ng Pasko, bumaba ngayong taon ayon sa S W S survey. Narito ang news scoop ni Kim Gomez.
Bumaba ang bilang ng mga Pilipinong umaasa sa masayang selebrasyon ng Pasko ngayong taon. Sa resulta ng Social Weather Station Survey, bumaba ito sa animnapu't limang porsyento mula sa pitumpu't tatlong porsyento noong twenty twenty-three at twenty twenty-two. Ayon sa S W S, naitala ang kaparehong resulta noong twenty twenty-one sa gitna ng panahon ng pandemya. Bagamat mas mataas ito ng labing limang puntos sa record low na limampung porsyento noong twenty twenty, mas mababa pa rin ito ng labing apat na puntos sa pre-pandemic level na pitumpu't siyam na porsyento noong twenty nineteen. Lumabas din sa survey na inaasahan na ng sampung porsyento ng mga Pilipino ang malungkot na Pasko, habang ang natitirang dalawamput anim na porsyento naman ay nagsabing hindi sila umaasa sa masaya o malungkot na pagdiriwang ng Pasko. At yan ang News Scoop, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.